Ngayon po ay ating matutunghayan ang pag-turnover ng machineries at equipment sa ating farmer beneficiaries na pa- sa pangunguna ng ating mahal na Pangulo. Namamahagi po tayo ng isang unit ng rice combine harvester na may halagang two million pesos. Apat na unit ng tractors na may kabuuang halaga na nine million two hundred thousand pesos. Dalawang unit ng riding type transplanter na may kabuuang halaga na three million pesos. Tatlong unit ng precision seeder na may kabuuang halaga na five million one hundred ninety thousand pesos. At dalawang unit ng hand tractor na may kabuuang halaga na three hundred sixty thousand pesos. Ngayon naman po, ang ating mahal na Pangulo ay nasa booth ng Bureau of Soils and Water Management kung saan sila ay namamahagi ng mga soil test kits. Ngayon naman po ay ating matutunghayan ang pagbisita ng ating mahal na Pangulo sa booth ng Planters Products Incorporated para sa kanilang iba't ibang agri-products. Ang ating mahal na Pangulo ay kasalukuyang nasa booth ng Universal Storefront Services Corporation para sa kanilang mga I E C materials. Muli, mga kababayan, ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, His Excellency Ferdinand R. Marcos Junior
Kami at ng buong bayan ng Guimba ay lubos pong nagagalak at pinasasalamatan ang inyong pagdating. Batid at dama po namin na ang bayan ng Guimba ay napakapalad sa araw na ito dahil kayo lamang po ang Pangulo ng Pilipinas na dumalaw at naghandog ng biyaya sa ating magsasaka sa panahon ng inyong kaarawan. Kami po ay nagpapasalamat at hindi nakakalimot ang aming ama sa Norte na ipagpatul, pagpatuloy ang nasimulan ng ating napakamamahal at minamahal nating yumaong Ferdinand Edralin Marcos Senior, ang alakay na apo. Mahal na mahal po namin, mahal na Presidente, ang pamilya Marcos. Basta ang Norte po, andito po ang bayan ng Guimba.
Una po sa lahat, nais ko pong batiin ang ating pinakamamahal na Pangulo. Maligayang kaarawan po, mahal naming Presidente Bongbong Marcos.
At isa pong napakalaking karangalan para po sa amin ng mga taga-unang distrito ng Nueva Ecija na kayo po ay nandito sa aming distrito at lalong-lalo na po sa araw na inyong kaarawan. Hindi-hindi po namin malilimutan ang araw na ito. Mister President, ito po ay ang pinakamalaking pagtitipon ng mga magsasaka sa buong kasaysayan ng unang distrito ng Nueva Ecija. Ngayon lang po nagkaroon ng ganitong pagtitipon na libo-libong magsasaka ang nagsama-sama sa iisa pong lugar. At dahil po yon sa inyo, Presidente, kayo po ang dahilan kung bakit po naging posible po ito.
In one, two, three. There you have it! The Agri-Puhunan at Pantawid Program is now officially launched. Maraming salamat po, mahal na Pangulo, at congratulations po sa ating lahat!
Agtugaw po tayo. Parang, parang napapalapit na talaga yung kampanya. Ang uh, kinatawan ng uh, unang distrito ng Nueva Ecija, Mika Angela Suansing, aking mga anay at uh, nandito po at uh, yung uh, ating host sa lahat ng ginagawa natin, ang ating uh, mayor, uh, mayor, ang alkalde ng munisipyo ng Guimba, Jesulito Galapon. Andito rin at uh, napakahalaga dito sa lahat ng ating ginagawa sa agrikultura, ang uh, ating administrator. At alam niyo po, alam naman po ninyo, uh, lahat pagka pinag-uusapan ang agrikultura at pa, eh, eh, uh, pag, pagka pinag-uusapan natin, eh, dagitin manalon tayo, ay eh, patubig, patubig ang pinaka-importante sa lahat ng gagawin natin. Kaya po, ay ang uh, ang uh, nandito ngayon, nandito ang administrator natin ng N I A para tiyakin na laging na may supply ng tubig ang ating administrator Eddie Guillen.
Kasama din po sa lahat ng proyekto natin, siyempre yung pautang, yung financing, para naman merong gamitin ang ating mga magsasaka para sa kanilang pagsimula, para sa kanilang paglagay, at uh, eh, para naman eh, may puhunan na hawak. Kaya tayo kasama natin sa, uh, sa araw na ito ay ang, ate, ang ating uh, presidente ng D B P, Development Bank of the Philippines, si Mike De Jesus. The president also ng Planters Products Incorporated, Maria Zenaida Angping. Oh, no. Ang mga estudyante, mga faculty, administration ng Our Lady of Sacred Heart College na pinamumunuan ni Most Reverend Father Michael Gorospe. Na, naregaluhan pa ako ng, uh, ng blessed na rosaryo. Diyos na uh, Apo Padi. Mga minamahal kong mga magsasaka, ang pinaka-importante dito sa nandito na sa lahat ng uh, ginagawa natin at uh, sa pagpupulong-pulong natin dito, ang pinakamahalaga na nandito ngayon, kayo po ang mga benepisyaryo ng Agri-Puhunan at Pantawid Program. At uh, habang uh, dahil, dahil papunta ako rito, si, tinasabi, sinamahan ako ng uh, dalawang anak ko dahil birthday ko daw eh. Kaya kailangan ko ng kasama. Eh, kako, mabuti na nga na makita ninyo kung ano yung ginagawa natin. Ito si, itong panganay ko po, ni Deputado ti Primera Distrito ni Ilocos Norte, Congressman Sandro Marcos. Ken ni, eh, di, ken, ken ni anak ko, Simon Marcos is my second son, Simon Marcos. Eh, sabi ko sa kanila, si Sandro nasa Kongreso, laging nakakulong, naghihiring sila ngayon ng budget. Si Simon naman nagtatrabaho sa isang malaking kumpanya, laging nakakulong sa opisina niya. Kaya't kako, eh, makita naman ninyo kung ano yung ginagawa ninyo. Kung eh, si Sandro, sabi ko sa kanya, yung mga appropriation ninyo, yan, si <laughs> Congressman, he will understand this. Yung mga appropriation ninyo, para makita ninyo kung saan pumupunta yan, saan namin ginagamit. At uh, mabuti't makita ninyo kung paano talaga ang naging buhay ng ating mga kababayan. Kaya uh, ating ginagawa lahat ito. Ang mga kapwa kong manggagawa sa pamahalaan, mga binibini at ginigo, ginoo, gagayyem ken kakabsat naimbag nga bigat yo amin.
Mas lalo pong gumaganda ang araw na ito dahil sa mainit inyong pagtanggap sa akin. Mula pa dun sa pinaglandingan namin ay na nakita ko at naramdaman po namin na uh, mga kami, kami naramdaman po namin ay napakainit ng inyong silubong. Alam niyo po, napaka-espesyal ng araw na ito para sa akin at lalo sa ito lalo naging espesyal dahil kapiling ko po kayong lahat. Kapi-, kapiling ko kayo ang ating magigiting na magsasaka na isa sa mga haligi ng ating lipunan. Kayo ang bumubuhay sa ating bayan. Sa inyo nagmumula ang ating kasaganahan. Sa inyo mga kamay, nakasalalay ang seguridad ng pagkain ng ating bansa. Nararapat lamang na gunitain natin at kilalanin natin ang inyong kabayanihan at bigyang pugay ang inyong walang kapantay na kahusayan at kasipagan. Batid ko na sa kabila ng mga programa ng pamahalaan, marami pa rin ang nahihirapan kaya't napipilitan kayong lumi-, lumapit sa mga pa-, pahiramang mga ma-, mga, na may mataas na interes para lang makabili ng binhi, ng abono, ng pesticide. Kaya naman, sa pangunguna ng Kagawaran ng Agrikultura kasama ang Development Bank of the Philippines, ang D B P, at ang Planters Products Incorporated, inilulunsad natin sa araw na ito ang Agri-Puhunan at Pantawid Program. Sa tulong ng programa na ito, ang bawat magsasaka ay makakatanggap ng tinatawag na Interventions Monitoring Card o I M C. Meron na rin ako niyan, na magagamit sa pagbili ng binhi, ng abono at iba pang kagamitan sa pagsasaka mula sa accredited merchants. Wala nang pangambang maloloko sa presyo, wala nang alalahanin sa kakulangan ng pondo. Bukod dito, bibigyan din namin kayo ng tatlumpu't dalawang libong piso tulong pantawid na ipapamahagi ng sa walong libong pi-, na, na, ipapamahagi ang walong libong piso tuwing unang linggo sa loob na apat na buwan. Layunin natin. Layunin natin na matugunan ang ilang mga pangangailangan ng inyong pamilya habang kayo ay nag-aantay sa pagtubo ng inyong mga pananim. At pagdating naman ng anihan, ang National Food Authority ang tutulong sa pagbili ng limang tonelada o isang daang sako ng palay sa presyong hindi bababa sa dalawamput isang piso kada kilo. Ang kikitain ninyo sa isang ektarya ay maaaring umabot sa isang daan at limang libong piso na tiyak na papasok agad sa inyong mga I M C.
Magsilbi sanang puhunan ang programang ito sa pagbuo ninyo ng inyong pangangarap. Hangad namin na matulungan kayo sa pag- pagtahak sa bagong landas tungo sa isang maunlad na bukas para sa inyo at sa bayan. Nandito lang po ang pamahalaan at nakikinig kami sa inyong mga daing. Ito po ang laman ng isip namin mula paggising hanggang sa pagtulog kung paano kayo matutulungan. Layunin namin. Layunin namin na maihatid sa lahat ng Pilipino ang lahat ng serbisyo ng pamahalaan na makakatulong upang makapagsimula kayo ng kabuhayan, magkaroon ng edukasyon at magkaroon ng mabuting kalusugan. Kaya natutuwa po ako na dahil sa dinami-dami ng pwedeng ipagdiwang sa araw na ito, ang pinaka-espesyal ay ang pagkakataon na maglilingkod sa bawat Pilipino at malala- mailapit ang gobyerno sa taong bayan. Kaya po, kasabay ng ating programa ngayon, sa buong bansa ay sabay-sabay na naghahandog ang ating pamahalaan, katuwang ang mga lokal na pamahalaan ng mga sari-saring serbisyo. Sa ating, sa ilalim ng ating handog ng Pangulo, serbisyo sapat para sa lahat, nagsasagawa tayo ng kadiwa para makabili kayo ng bigas at iba pang produktong agrikultura na mas, sa mas murang halaga. Mamamahagi din tayo ng binhi, fertilizer at iba pang assistance at magbibigay ng tulong pinansyal sa ilalim ng Sustainable Livelihood Program, ng Tupad at iba pang mga suporta. Meron din po tayong job fair para sa mga naghahanap ng trabaho at government internship program. Magbibigay din po tayo ng scholarship at saka toolkit at magsasagawa ng skills demonstration sa iba't ibang panig ng bansa. Mag-aalok din tayo ng mga slot para pwedeng, uh, gam- pwedeng gamitin ng ating mga mag-aaral at yung magte-training, uh, magamit nila yan sa T V E T. Ang lahat ng ito ay naglalayong bigyan ng bawat Pilipino ng bagong pagkakataon upang magtagumpay. Hindi pa, hindi pa po nagtatapos dito. Layunin din po namin na matulungan ang ating mga kababayan na may pangangailangan medikal. Kaya po, sa araw na ito, sasagutin po natin ang lahat ng bayarin ng mga pasyente sa lahat ng pampublikong level three hospital sa bansa. Katulad ng Doctor Paulino Garcia Memorial Hospital dito sa inyo. Magkakaroon din po tayo ng mga mini trade fair, business counseling, at entrepreneurial training upang matulungan na magsimula ang ating mga nagbabalak na maging negosyante. Tunay nga na ang araw na ito ay hindi lamang tungkol sa pagdiriwang kundi sa pagbibigay ng bagong simula at tunay na pagbabago sa buhay ng bawat Pilipino.
Kaya po ako, at uh, ako mismo ang pumupunta rito, uh, hindi lamang para makapagbigay at uh, ipakita na ang aming mga programa, aming mga proyekto at magbigay ng tulong sa ating mga magsasaka. At uh, kaya ngunit eh, hindi lamang yon ang aking sadya. Ako'y pumupunta pagka meron tayong pong mga ganitong klaseng event, pumupunta po ako dahil na, naririnig ko uh, mula sa inyo, mula sa inyong mga leader, mula sa inyong mga congressman, si mayor, lahat naririnig namin uh, kung ano ba talaga ang pangangailangan. Eh, bagong pagpasok pa lang namin, eh, may narinig na kaming request uh, na may kailangan daw na tulay doon sa Santa Ana. Eight, eight, basit ba, basit lang eh. Eight, oh, okay. Approve. There. Adapay, adapay. <laughs> De, ilagay na uh, instruction ko kay Secretary Estrella. Isama niya sa bridge building program ng Department of Agrarian Reform. Meron pong programang ganon. Isama natin po dahil tulay sa Santa Ana. Kaya uh, masarap itong uh, birthday ko. Ah, hindi lang ako maraming regalo. Marami rin din ako nairegalo. Ito yung blowout na uh, <laughs> asahan niyo po na sa bagong Pilipinas walang maiiwanan sa pagsulong. Lahat ay mabibigyan ng pagkakataon na maging masagana ang kanilang pamumuhay. Kaya naman, hinahangad kong mag-uumapaw sa inyo hindi lamang ang pag-asa, kundi pati na ang tiwala at pananampalataya na tayo ay magkakaroon ng matatag na kinabukasan. Sama-sama nating itaguyod ang isang bansang, bansang puno ng pag-asa, biyaya at kaginhawaan. At sapagkat ato'y naabot natin ito, aabutin po natin dahil tayo ay nagkaisa, dahil tayo ay nagmamahal sa bawat isang Pilipino, dahil tayo ay nagtulungan. Yan po ang magiging bagong Pilipinas. Mabuhay kayong lahat sa bagong Pilipinas. Agbiag, ti manalon tayo. Diyos dyan din na, naimbag na bigat kami.
Nais po kayong batiin ng probinsya ng Ilocos Norte.
Nakamute na ako, sir.
Mula sa probinsya
Tayo po tayo, tayo po tayo lahat.
Kaway-kaway, Ilocos Norte! Mula sa probinsya ng Quirino. Kaway-kaway mga taga Quirino! Ating batiin ang ating mahal na Pangulo. Mula sa probinsya ng Laguna.
In three, two, one, Province of Laguna. Happy birthday, Mister President!
Maraming salamat. Probinsya ng Nueva Ecija.
Stand band!
Mula sa probinsya ng Nueva Ecija.
Birthday, Mister President! Ng Tarlac! Bumabati po namin kayo na
Clavier, Mark Joseph.
Mula sa probinsya ng Quezon. Kaway-kaway mga taga Quezon. Mula sa probinsya ng Romblon. Romblon. Mula sa probinsya ng Romblon.
Mula sa probinsya ng La Union, happy birthday, Mister President!
Mula sa Palawan.
Happy, happy birthday, President Bongbong Marcos Junior
Mula sa probinsya ng Samar.
Birthday, Mister President!
Mula sa probinsya ng Cebu.
Sing it. Happy birthday, President B B M! Happy birthday, Mister President. From Cebu.
Mula naman sa probinsya ng Southern Leyte.
Also greet the we have congressmen here present. Uh, wala po, ano? The different um, mayors of the different municipalities uh, headed by uh,
Land port miles away.
the President, uh, Ma'am, uh, the Honorable S P.
Our beloved here in this historic city of Prague, Republic, called in fourteen ten.
Mula sa probinsya ng Misamis Occidental. Sa probinsya ng Bukidnon.
It is the third oldest clock in operation right now.
At mul- mula sa probinsya ng Tawi-Tawi. Mula sa probinsya ng Agusan del Norte. At muli, happy birthday, mahal naming Pangulo.
Secretary and our uh, provincial directors and our uh,
Birthday to you, maligayang bati.
Maligayang bati, maligayang, maligayang, maligayang bati. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Ah, madali yung birthday wish. Maparami ito ng talagang lahat ng bawat uh, magsasaka sa buong Pilipinas maramdaman itong programang ito at lahat ng programa na ginagawa natin sa Department of Agriculture, lahat ng ginagawa natin sa pagtulong ng, ng D B P, lahat ng mga financing institution, lahat po yung buong sistema ng agrikultura ay ang birthday wish ko, mabuo na natin para maganda ang takbo ng sektor ng agrikultura para gumanda ang buhay ng bawat magsasaka, ng kanilang pamilya at ng bawat Pilipino. Maraming salamat. Magandang umaga sa inyo.